Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay dadako na po tayo sa pagbibigay po ng maiksing tafsir o kahulugan ng Surah Al-Bayyinah o ang malinaw na katibayan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
at hindi mangyayari sa silang mga uh, hindi naniwala mula sa Ahlul Kitab, silang mga Kristiyano at mga Hudyo, wal mushrikin, at silang mga sumamba maliban sa Allah, munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Hindi mangyayari na iiwanan nila silang mga Kristiyano at mga Hudyo at sumasamba maliban sa Allah ang pagsuway nila sa Allah subhanahu wa ta'ala at kanilang pagsamba maliban sa Kanya, hatta ta'tiyahumul bayyina, hanggat sa darating sa kanila ang malinaw na katibayan na nabanggit sa kanilang kapahayagan. So hindi nila iiwan ito hanggat sa makabasa nila na ito ay galing talaga sa kanilang katibayan. So mananatili sila sa kanilang maling paniniwala.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة
At sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, sugo mula sa Allah na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niyatlu suhufan mutahhara, na nagbabasa. Siya yung nagbumibigkas at nagparating na nagbaba at nagbabasa sa kanila sa dalisay na kapahayagan.
فيها كتب قيمة.
Na napapaloob dito ang wastong batas, matuwid na uh, mga hatol na napapaloob sa kapahayagan na ito.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
At hindi naghiwa-hiwalay at hindi nagkawatak-watak silang mga Ahlul Kitab, pinahayagan ng kapahayagan ang mga Kristiyano at mga Hudyo. Hindi nangyari ang pagkakawatak-watak nila illa min ba'di ma ja'athumul bayyina, maliban nang dumating sa kanila, pagkatapos na dumating sa kanila ang malinaw na katibayan.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
At walang ipinag-utos sa kanila, wala naman ipinag-utos sa kanila maliban sumamba lamang sila sa Allah. Mukhlisina lahuddin, na ang pagsamba na ito ay para lamang sa Allah, sa kanyang relihiyon, relihiyon nag-iisa lamang, hunafa, at upang sila ay lumayo mula sa pagsamba maliban sa Allah at pagtatambal.
Wa yuqimus sala, at itatayo at itayo nila ang mga obligadong sala. Wa yu'tuz zaka, at ibigay nila ang obligadong kawang gawa. Wadhalika dinul qayyima, at ito ang matuwid na relihiyon. Ito ang nag-utos sa kanila, ang matuwid na religion na sila ay sumamba lamang sa kaisahan ng Allah at lumayo sa pagsamba maliban sa Kanya.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
But katotohanan na silang mga sumuway at hindi naniwala mula sa mga Kristiyano at mga Hudyo, wal mushrikin, at sa mga sumasamba maliban sa Allah, fi nari jahannam khalidina fiha, sila ay mahuhulog at mananatili sila, mananahan sila sa impyerno at mananatili sila dito magpakailanman. Ulaika hum sharrul bariyah, sila yung mga tao na yan ang pinakamasamang nilikha ng Allah, pinakamasamang nil, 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 nilalang ng Allah.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
At katotohanan na silang mga nanampalataya sa Allah at gumawa ng kabutihan, ulaika hum khairul bariyah, sila yung mga tao na pinakamainam na nilikha ng Allah.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Ang kanilang gantimpala, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, jazauhum inda rabbihim, sa kanilang Panginoon, jannatu adn, ang paraiso na tinatawag na Adn, ang napakataas na antas ng paraiso na sila ay mananatili dito ng walang hanggan, na kung saan ang paraiso na ito ay tajri min tahtihal anhar, na dumadaloy sa ilalim nito ang batis, ang lawa. Khalidina fiha abada, at sila ay mananatili sa paraiso na ito habang buhay. Radiyallahu anhum wa radu an, at sila ay kalulugdan, kinalugdan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika liman khashya rabbah, at dahil sa sila, at, at dhalika liman khashya rabbah, at dahil sa siya ay, at sino mang natakot sa kanyang Panginoon. So, ibig sabihin, makakamit nila ang gantimpala na ito dahil sa pagkakaroon nila ng takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay nagtatamo ng sino mang nangamba o natakot sa kanyang Panginoon, saka sumunod sa ipinag-utos niya at umiwas sa kanyang ipinagbawal. Kaya ang gantimpala ay mapapasa kanila ang paraiso na kung saan dumadaloy sa ilalim nito ang batis o ang lawa, at mananatili sila dito habang buhay at, at magpakailanman. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.